Ang lulutuin natin ay sitaw, tapos may karneng kaunti. Na rin ako ng sibuyas at bawang. Lalagay na natin yung karne natin. Haluin natin at palalabasin natin yung mantika. Maglalagay tayo ng kaunting mantika. Kapag brown na yung karne, ay magigisa naman tayo dyan ng sibuyas. Lagay na natin sibuyas at bawang. Ilalagay na natin yung sitaw. Ilalagay tayo ng pampalasa, ng toyo, umami, paminta. Takluban para mabilis maluto yung sitaw. Lalagay tayo ng siling mahalang. Lalagay tayo ng suka. Sukal pampabalanse ng lasa. Haluin lang natin. Luto na yung ating adobong sitaw.